So, malaki yung natanggap ni Joy. At uh, yan, sigurado. Si, lalo na to, itong EDCY, no? Kagabi. Grabe guys, kagabi yung EDCY. Walang isang piraso ng item, walang tira, no? Lahat ay may kumuha. Kahit isang, uh, isang ganito, isang bracelet, wala pong tira. Kahit eighty pieces, pinakamarami eighty pieces, eh, eighty-two pieces, lahat po may kumuha, no? Sa EDCY. So, record breaking po na, na naman. Pambihira, grabe. Ito naman yung record ng EDCY, no? Sa live selling natin. Lahat ay ubos talaga sa Eid, guys. Simot. Nasimot lahat. Kaya, ang tansya ko dito, siguro nasa forty K, more or less forty K yung makukuha ni Biancy dito. Biniro ko nga si Biancy. Biancy, baka hindi ka na magpa-vlog sa akin yan. Kasi mas malaki na yung <laughs> kinikita mo dito bilang ambassadress. Di ba? Sa ganung kalaking pera, mga kalingap, matutulungan niya ang kanyang magulang, mga kapatid. Uh, seventeen pa lang si Biancy pero nakakapagtrabaho na siya, tumutulong na siya. No? Maraming kabataan ang naghahanap ng sideline. Maraming kabataan naghahanap ng summer job. Pero sila, sila ano, Kalingap Angels natin, andyan na. No? Kumbaga sinusubo na natin sa kanila. <laughs> So, yun nga, uh, sanga-sanga siya, no? Connect, connected lahat. Kaya yun, uh, masaya din ako nagkaroon ako ng business at natutulungan ko din yung mga beneficiaries ko. Kasi after ng pabahay, ano na, paano na, ano nang sunod? Siyempre sunod is pangkabuhayan. Kasi after mo pabahayan, kung wala naman na uh, kabuhayan, wala rin pong kabuluhan, <laughs> di ba? So, yun nga, uh, pabahay, kabuhayan, at edukasyon. Yun yung importante sa akin. So, lahat yung binibigay ng Team Kalingap, binibigay po natin yan. Kulang pa ang stocks. Actually, marami pang stocks. I mean, marami pang collections. Pero syempre, two, two hours lang eh. Two and a half hour na yun, no? Pangit din naman kung anuhin natin. Pangapagod na rin naman. Tama lang po yun. Marami pa next time. So sa Friday guys, abangan nyo po si Queen at si Joby. Sana kung paano nyo sinuportahan ang Danjoy, EDCY, kahit man lang sixty percent or seventy percent ng support nyo doon, suportahan nyo rin po si Queen at si Joby. No, sila rin po ay mga baguhang ano natin, beneficiary na nangangailangan din po ng pagkalinga.
Wala pa silang bahay guys. Wala pa po. Sa dami na nagmamay, di na nababasa. Yun nga, grabe. Grabe talaga. Puro mga toxic fans ng JOMCAR, mga bashers ko. Ayan. Di na maiwasan yan kasi may mga kanya-kanya tayong ano talaga. Mga tawag siya? Opinion. Kuya Victor, idol, ganda ng shoes sa likod mo. <laughs> Thank you. Yung iba dyan ay bigay lang po ng ating mga sponsors. Okay ba yung mic? Okay naman yung mic ata. Ano ba nangyari? Ano nyo po, uh, close nyo po ulit, then open nyo po ulit yung, siguro kung naputol-putol, open nyo ulit. Minsan nangyari din yan sa akin eh. Sa YouTube nyo po yan. Ayan. Yan. Guys, pag po tayong mag-bash, no? Kung ano man yung nangyari kay Carla, nagsabi naman po siya sa akin. And wala tayong magagawa yun. Decision niya po yun. And may reason din naman po siya. So, yun. Huwag niyo na pong um, palakihin pa yung issue. Abangan niyo lang po ang JOMCAR sa live selling po nila, no? Kasi sigurado kung grabe, kung gaano kainit ang suporta ng nila, ang suporta ng E D C. Ha? Statics. Ano nangyari? Ng E D C. Ha? Oo ano? Ba't kaya? Ang yari sa ating mic, guys. Hello? Ano? Ang yari sa ating mic, guys. Okay naman, guys. Okay na ata. Hello? Shout out. Hello? Hello po. Hello po. Ano yun? Ay, maingay. Ay, maingay. Para pong may na sumabit. Hello, okay na po ba, mga kalingap? Yung cellphone mo mga ko.
May echo. Okay na po ba guys? Hello guys. Okay na po ba? Uy, okay na daw. So yan, abangan. Huwag nyo nang i-bash si Carla. Huwag nyo na siyang hanapin. Tapos na yun guys. Abangan nyo sa mga naghahanap sa kanya. Abangan nyo lang po siya sa live selling po nila ni Joms sa uh, Monday na ba? Hindi ko sure. Basta next siya kina Queen. Okay, next na po siya kina Queen, ano? Kaya yun po, abangan nyo po. Tingin ko kung gaano kainit ang suporta ng E D C supporters. Sigurado, grabe din itong sa JOMCAR. Ayan. So, yun. Kumusta po kayong lahat? Monday po siguro, sa Monday. Sa Monday yan, sa Monday po yan guys, kasi kadalasan Monday yung schedule natin. So, see you, see you po. Kaya yun guys, ano, itong mga ganitong uh, opportunity, Velvet Box Ambassador ka, Ambassadress. So, gusto ko pa siyang madagdagan sa mga susunod para naman ay makatulong pa po tayo sa ating mga beneficiaries. Sino kaya sa tingin nyo guys yung pwede pa nating maidagdag? No? Sa ngayon, no? Di, di pa naman kayo magdadagdag kasi marami pang kailangang uh, ayusin, unahin. So, sa inyo guys, syempre, dapat magaling kang uh, magsalita. I mean, magaling kang mag-sales talk. Sales talk or mag-model. Dalawa lang yan eh. Pwedeng sa modeling ka, sa sales talk ka, pwedeng paras ka magaling sa dalawang yan. Kung paras ka dyan magaling sa dalawang yan, ay, grabe na, no? Grabe na yan. Perfect ambassador, ambassadors ka na. <laughs>